C P. Yan, grabe. Ay, ang dami ko nakikitang peking para clothing. And then natutuwa ako sa content ni Ride Safe Master, si Tropang Eddie. Parang trip ko ring mamigay ng para clothing sa mga nakapeking para clothing ah. Ano sa tingin nyo?
Four pot caliper ng T R C para kay JEROX.
Haha! Yun! So yun mga tol, magandang araw sa inyo. Uh, paluwas tayo ngayon ng Manila. So ayun na talaga yung silbi ni Z ngayon <laughs> eh. Hindi pong eleven thirty yung meeting niya sa Manila. Tapos eleven nasa Cavite ka pa. <laughs> Kaya yun lang mga tol, tara samahan nyo ako. Papunta tayo ngayon ng Manila. Meron lang tayong kukuning mahalagang pyesa para kay JEROX. Kinabukasan lang naman to. Kahapon tayo nagpaayos ng signal light saka change oil dito kay Z. So natuwa tayo, ito yung ginamit natin ngayon papunta dun sa Manila. So ano pa bang hinihintay natin? Cavitex na to. Let's go, bakbakan na! Traffic noy! Agay! Ay! Ay! Yawa! Napakasarap pa man din umakbak. May traffic. Ah! <coughs> Woo! Mahaba-habang kwentuhan na naman to. Ay! Traffic oh. Bakit? Uy! Napakainit. So yun guys, dito tayo ngayon sa C C P. Yan, grabe. Ay, ang dami ko nakikitang peking para clothing. And then natutuwa ako sa content ni Ride Safe Master, si Tropang Eddie. Parang trip ko ring mamigay ng para clothing sa mga nakapeking para clothing ah. Ano sa tingin nyo? Parang gusto ko yun ah. Balik tayo sa pagbiyahe natin dito sa Manila. Napakainit, napaka-traffic. Good thing lang na nakapag N K four hundred tayo is expressway. Ah, makakaiwas tayo sa traffic nung Tambo or dun sa Zapote. Pero kasi paglabas nyo ng Baclaran, ganun din naman. Pa-, sabay-sabay din naman kayo. Talagang nasa trip mo na lang yun eh. Makakabilis ka lang ng siguro mga nasa thirty minutes. Parang ganun. Medyo mapuputol mo lang yung oras mo ng mga thirty minutes. Pero paglabas mo dito, pare-pares na ulit kayo dyan. So yun guys, dito tayo ngayon sa pupuntahan natin. So tara, samahan nyo ako sa loob. At meron lang tayong kukuning importanteng gamit sa atin. Let's go!
So yun guys, dito na tayo ngayon sa T R C. Ayan, kasama natin Andrew Boy, Moto D. Ayan, kalokal. Hey. Let's go.
Oh, ano bang ano request niya? Bakit ang dami request? Anong
Deliverables.
Wala po silang specific. Kasi nung una
Hmm.
Kaya alam eh, kasi pinag-usapan namin sa taas.
Oo. Actually, walang problema kung gawin mo siyang reels. But yung reels mo sa content na yan.
So ayun mga tol, bali nakuha na natin yung ating request. So ito nga pala, yung four pot caliper ng T R C para kay JEROX. So ayan siya. So meron din naman kasamang, ah, T R C na bracket para pasok na pasok. Although hindi ito kasama pag binili nyo tong four pot caliper. So kailangan nyo pang bilhin ng separate to. So kakabit na natin to kay JEROX para mas malakas saka mas maganda na yung ano natin, yung braking system natin kay JEROX. Sobrang pogi o silver, bagay na bagay sa colorway natin.
So ayun lang mga tol, sinama ko lang kayo sa T R C sa pagkuha natin ng ating four pot caliper at saka yung bracket niya para kay JEROX. Maraming salamat nga pala T R C Racing para sa pagbuo ng mga pyesa-pyesa ni JEROX. Pagdating sa shock, ngayon nasa caliper na tayo and then susunod natin kung ano nga ba yung pwede pa kay JEROX. Maraming maraming salamat sa pagsuporta T R C Racing P H. So ayun lang mga tol, sinama ko lang talaga kayo sa biyahe natin ngayon and medyo ginagamit-gamit ko itong camera natin na Insta three sixty para mas magamay ko and mas madalas na ako makapag-upload. Syempre nakakamiss din talaga yung dati na halos palagi ako nag-upload ng mga motovlog natin. So yun lang guys, maraming maraming salamat sa pagsuporta. Ingat tayo palagi sa kalsada dahil tag-ulan na. Kita-kits mga buddy, paalam.